Gaano nga ba kahalaga ang disiplina sa Marines? Sa Philippine Marine Corps, disiplina ang itinuturing na core value. Ito ang backbone ng bawat Marino. Hindi lang ito basta pagsunod sa utos. Disiplina ang nagtuturo kung paano kumilos ng tama kahit walang nakakakita, paano unahin ang mission bago ang sarili, at paano magpakita ng respeto sa kapwa sundalo at sa bayan. Sa training pa lang, hinuhubog na ito mula sa tamang oras ng paggising, sa pag-aalaga ng gamit, hanggang sa matinding physical at mental challenges na dinadaanan nila. Disiplina ang dahilan kung bakit kahit sa gitna ng gulo at kagipitan, nananatiling matatag at maayos ang kilos ng bawat Marines. Ito rin ang susi kung bakit buo ang tiwala ng isang unit sa isa't isa dahil alam nilang hindi sila iiwan at gagawin nila ang tama, lagit-lagi. Kaya sa Marines, disiplina ang nagsisilbing sandigan. Ito ang tunay na lakas ng mga mandirigmang Marino.